Ngayong araw ay maglalaro nga ang team ng Kyoto Hannaryz kontra sa team ng Hiroshima Dragonflies ni Kai Sotto at tignan natin ang highlights at plays ng isang Kai Sotto. Noong huli siyang naglaro laban sa Kyoto Hannaryz, unang play noon ni Kai Sotto laban sa Kyoto Hannaryz ay isang rebound ang kanyang nakuha laban sa import na merong NBA experience, merong box out sa bayan sa ere, mas angat ang 7-3 kay Kai Sotto ang rebound. Sumunod na play, masyadong minaliit ng mga defenders ang isang 7-3 na nasa loob ng paint. Akala nila hindi ito makaka-alley play pero doon sila nagkamali. Matangkad yan at kahit mataas ang pasa ay kaya niyang kunin sa ere, dagdag puntos para sa team ng Hiroshima Dragonflies. Sa replay nga ay kitang-kita na mataas ang pasa pero iba pa rin kapag matatangkad na players ang gumagawa nito dahil abot nga nila ang bola. Sumunod na play, malalim ang pwesto ni Kai pero nagawa pa rin niyang maidakdak ang bola sa malalim niyang pwesto pero nagawan pa rin ito ng paraan ng isang 7-3. Isa itong pampainit na video para sa muling pagbabalik ni Kai Sotto sa loob ng basketball court. Walang eksaktong petsa na inilagay ang kanyang kampo, ang Hiroshima Dragonflies at si Kai Sotto kung kailan siya maglalaro, pero ang natitiyak natin ay maganda-ganda na ang kondisyon ni Kai Sotto mula sa kanyang injury. Tuloy tayo sa play ni Kai Sotto at ito nga yung play niya noon laban sa Kyoto Hannaryz. Dalawang import ang nalusutan niya, turn around dunk para dito kay Kai Sotto. Marami na ang excited nga na mapanood ulit ang mga ganitong klase ng laro ni Kai Sotto at isipin na lang natin ito kung healthy ang isang player at hindi siya activated o hindi pa naglalaro sa loob ng basketball court ay may ibang dahilan nga kung bakit hindi siya naglalaro at posible rin na tama nga ang iniisip ninyo na dahilan kung bakit wala pang Kai Sotto para sa team ng Hiroshima Dragonflies gayong nag-ensayo na ito at naglaro sa scrimmage games nila. Alam ko yung iba dyan ay may ideya na na posibleng ito nga ang nangyayari ngayon sa karera ni Kai Sotto. Para sa akin naman, pwedeng may kinalaman sa injury at kontrata, pero kung injury kasi ang dahilan kung bakit wala pa ito ay hindi sana ito nag-ensayo at naglaro ng scrimmage games o drills sa latest na update niya sa Hiroshima Dragonflies, maliban na lang kung bumalik ulit o nasundan ang kanyang dating injury. Teorya lang natin, pwedeng baka may ibang hakbang na ginagawa ang Wasserman tungkol naman sa usapang lipatan. Masasagot naman ang katanungan kapag natapos ang December na wala pa rin Kai Sotto na naglaro para sa team ng Hiroshima Dragonflies. Sumunod na play ni Kai Sotto, nag-aabang na naman ito sa loob ng paint. Alam ng dalawang defenders ng Kyoto na merong Kai Sotto sa loob ng paint pero nanaig ang movement at pwesto ni Kai. Nakadikit naman yung isang import kay Kai Sotto pero mas malakas si Kai laban sa import sa play na ito. Sa sumunod na play, isang malaking Kai Sotto ang nasa loob ng paint. Sumabay naman ang isang import ng Kyoto na merong NBA experience pero malaki lang talaga ang isang Kai Sotto para sa kanya. Na-explain natin, sinabayan naman nila si Kai pero hindi nila ito napipigilan at ang sumabay pa nga mga imports with NBA experience na kung saan kapag sa PBA sila naglalaro ay sila ang nagiging hari sa PBA. Mabilis na play para sa Hiroshima Dragonflies, isang senyas lang ni Kai Sotto, alley-oop play na para sa Dragonflies. Next play natin, wala talagang kalaban-laban ang mga imports ng Kyoto dito kay Kai Sotto. At kahit nagsabay pa sila ay si Kai Sotto pa rin ang nakakuha ng rebound para sa follow-up basket na ito.
Next play, banggaan sina Kai Sotto at ang import para sa rebound. Panalo ang hustle ni Kai, sa kanya ang rebound. Ito yung nakakabilib talaga na play ni Kai. Sobrang bilis at napaka-creative ng kanilang opensa. Mabilis na pasa, walang sinayang na oras si Kai Sotto, parang may mata sa likod. Layup na lang, patalikod pa. Panalo ang Hiroshima sa game na ito. Score natin 77-64. Ito nga yung inaabangan talaga ng mga Pinoy dito sa Japan B-League. At para naman sa iba lang na medyo slow makaintindi sa mga sinasabi natin, isa itong recap na video. Search nyo na lang po ang ibig sabihin ng recap. Gumawa tayo ng recap video para sa mga solid Kai Sotto fans na gustong-gustong mapanood ang kanyang mga plays at may laro ngayon ang Kyoto laban sa Hiroshima at posible na baka maglaro na nga si Kai ngayong araw at posible naman na hindi. Dalawang possibilities na pwedeng mangyari sa laro ng Hiroshima kontra sa Kyoto Hannaryz tungkol dito kay Kai Sotto. Nakakamiss lang talaga ang isang Kai Sotto sa Japan B-League at sana mapanood ulit natin siya sa loob ng basketball court.